Walang masama, boss, magtanong. Ang mahalaga, hindi tayo makakasira ng ganito. Katulad niyan kay sir, oh, baak pa yan, oh. Kasi pag laging ganito, mga sir, pwedeng mawalan ka ng customer kung ito, lalo na pag ito ang hanap buhay mo. Wag na. Ito na yung motor ni boss. Ayan, boss, shoutout sa'yo. Ayan. Ito yung kay sir. Patingin nga ako, sir, ng natakbo kanina. Ito na yung kadugsong. Kinalas ko ng mga boss. Ayan. Ang issue nitong pag-ingay ng kay sir, same issue lang doon sa 42,000. Ayan, ito. Papakita ko lang. 42,000 ang natakbo na rin kay sir. Ayan. Ayan. Tapos guide ang sira. Ito kay sir, ganito, ganito din. Guide din ang sira ng kay sir. Ayan. Kasi ang inano ni mo sir, yung ingay lang. Ayan mga boss. Bukod sa mga nasira, pangilang kalas na ako, sir.
Isa pa lang.
Sunod, pangalawa ako.
Pangalawa, pangalawa.
Madalit sabi, ayan. Ito lang yung mga sir. Oh. Ibig sabihin, yung unang video, magkaparehas lang sila ng issue. Ito lang din ang kay sir. Oh. Ayan, sir. Oh. Kita mo, sir. Ayan, dinukot lang natin yon. Kung budget meal talaga, walang ibang papapalitan. Napakadali lang. Paano malaman? Ayun, putol na talaga. Nalaglag na. Natuluyan na. Ayan ang guide ni sir. Oh. Bakit bumigay ng ganito ang kay sir? Ayan, kung nakikita nyo mga boss, nawala na yung plastic. Ito yung plastic. Dudukutin ko lang mga sir. Ayan, oh. Ayan mga sir kadugsong. Bakit nangyari sa ganito kay sir? Ayan, explain ko lang. Ito yung natakbo nung kay boss. Kung sa tao pa ay makunat na talaga mga bossing. Ayan, 98,000 na, mag-iisandaan na kay sir. Pangalawa lang akong binuksan, dahil, nagbukas, dahil ang unang nagbukas ay itong kay sir talaga masaklap para sa akin. Ano sir, masaklap nga nangyari sa'yo.
Clap. <laughs> Sobra.
Ano bang nung unang nagkalas, anong sabi sir? Hindi nila masyadong kabisado.
Hindi, wala pa silang ganong idea sa paggawa ng raider.
Pero no choice ka.
No, no choice eh.
Ayan. Gawa ng kaya nag no choice, no choice si sir. Dahil na lost lead daw ang spark plug. Ano sir?
Oo.
Ayan ang spark plug ni boss. Oversize na.
TMX.
Pan TMX na daw ang nakakabit niyan. Ayan. Kung tungkol doon, kung dati naman ay mahirap talaga maghanap ng mga nagagawa ng rider, ganito talaga mangyayari. Pero ngayon, marami na namang nagawa. Ayan, ay di pipiliin nyo na lang talaga yung medyo nakakaalam at saka lamang sa alam, ano, sa about sa motor mo, na lalo na pag rider.
Ito mga sir, nangyayari nung kay boss. 98,000. Ayan, pangalawang refresh ako. Dahil wala namang pinalitan nung una, ano boss?
Wala sir, wala.
Dahil nga, lost thread lang. Yun lang pinaayos. Kaso ngayon mga sir, nung binalik na, si sir mismo witness yan. Ayan, siya naman ang magsasalita. Hindi naman ako kung anong nangyari. Kasi ito mga sir, i-re-review ko lang ha. Nung kinalas namin, nagulat ako. Ganito na mga tornilyo. Ayan. Ito, lalapag na natin simento kasi papalitan natin to. Ayan mga sir, ha. Pakita ko lang sa inyo. Ito mga sir, oh. Yan na ang mga nakakabit sa kanya. May mga washer na. Magkaiba na ang mga tornilyo. Ayan, ang holder niya, yung tornilyong apat sa stud sa taas. Sir, ba, ano ba nangyari, boss? Kayo na magsasalita.
Hinigpitan ng gusto.
Tapos, na lost thread.
Na lost thread. Ayun, ginawa.
Gagawa ng paraan ka ako, madalit sabi.
Ginawa ng paraan. Ayun, ginawa nung ano, oversize.
Pero wala ka na magagawa, sir, no?
Wala, no choice eh.
Tsaka nagtatagas, nabaak din to, ayan. Magtatagas talaga pag apat ng lost thread, grabe naman. At saka ayan, nabaak. Ayan, may crack na, ayan, oh. Ito mga boss. Ganito mga sir. Mahirap mag-video sa ganito kasi sasabihin na naman, mayabang ako. Ayan, ganyan na naman ang sasabihin. Ito mga sir, ha. Mamaya na ako mag-counting advice lang, konting advice lang dito sa mga nag-uumpisa o ang baon ay malakas lang ang loob. Mamaya mga boss. Sayang na kakawan naman kasi ang customer. O ganito mga sir. 98,000 sir, wala pa pinalitan.
Wala pa, kahit yun lang.
Ayan. Tsaka shoutout muna dyan sa Bilas. Shoutout dyan. Ayan. Ito mga sir, dito ko palang masasabi kay sir, na depende pa rin talaga sa maintenance at sa pag-aalaga ng motor. Naniniwala na talaga ako. Kasi alam niyo kung bakit mga boss, ang block ni sir, stock pa. 2018 sir. 18 model, ayan pa ang mga hairlines mga sir kung napapansin nyo. Ayan. Nandyan pa talaga mga bossing oh. Ibig sabihin goods, walang baywang. Kung tatawag, pag hinipo natin dito, walang problema. Block niya, hindi pinalitan, SIM4, ayan mga boss. Talagang original pa para sa akin, no? Ayan, oh. Ayan ang mga hairlines nyo. Hairlines niya kung mapapansin nyo. Yung parang mga gas-gas kung tawagin. Ibig sabihin, tunay talaga.
First time sir, nabaklas yan.
First time lang boss na baklas pero hindi pinalitan. Ayan.
First time. At yun lang binaklas yung nag-oversize ng ano.
Oo. Kaya dito mga boss, maniniwala talaga ako sa nasa paggamit ng may-ari, maintenance niya, pwedeng mangyari sa inyo to na hindi masisira, na ang takbo ay ganito. Ayan mga sir. 98,000 na.
Ayan mga boss, kitang-kita naman sa takbo. Tapos advice ko lang. Advice ko lang, no, bukod doon, ayos pa naman ang block. Napakaganda ng block tech, oh. Ayos yan, lahat ng kay sir. Ang hindi lang ayos mga sir, sa ginawa dito, unang kalas, unang nasira. Yung kay sir, ayan. Pero kagandahan nito, tinapat si boss na hindi, wala silang masyadong idea. Pero kaya nilang bumuo. Ano sir? Yun ang sabi. Kaso nga lang mga boss, sa sobrang hapit, ayun na sir, pakita mo sir.
Sobrang, sobrang hapit, lost thread lahat. <laughs>
Kumbaga madalit sabi, hindi makontrol nung nagawa kasi nga wala, first time nilang magkalas. Nangyari talaga. Ayan, puro oversize mga boss. Ang gusto mangyari ni sir ay ibabalik sa dating original. So ngayon mga boss, magpapalit tayo ng cam holder, apat. Ayan, napakadali yan. Bakit nangyari to? Ganito lang mga boss. Payo ko lang sa iba. Sa akin naman, hindi pa nangyayari to sa akin. Mamatay na ako ngayon ako nagsinungaling. Na apat pa ang mangyayari. Ganito kasi yan mga sir. Kung dati hindi pa ako marunong, mag-uumpisa naman talaga sa ganun, meron talagang mag-aalalay sa'yo. Kaya hindi pwedeng puro lang tayo lakas ng loob. Ah, kaya yan kasi malakas loob ko. Boss, pwedeng mangyayari to. Pwedeng masisira to. Dahil lakas lang ng loob at wala ka pang idea. Yung mga tamang hapit kung paano kalasin, paano higpitan. Para hindi tayo makasira ng parts at saka siyempre sa customer mga boss. Wag na muna. Pwede ka magtanong, ba't ka mahiya? Kung hindi mo kabisado, magtanong ka sa mas marunong o mas nakakaalam, mas lamang ng alam sa'yo. Walang masama boss magtanong. Ang mahalaga, hindi tayo makakasira ng ganito. Katulad niyan kay Sir, oh, back pa yan, oh. Kasi pag laging ganito mga sir, pwedeng mawalan ka ng customer kung ito, lalo na pag ito ang hanap buhay mo. Kaya, laging isipin sa lakas ng loob na kaya ko yan, kaya ko yan. Kung wala ka pang experience, hindi mo pa nasusubukan, huwag muna mga boss. Mas maganda, mas mataas experience mo, mas nakakaalam ka na, nakakaintindi ka na, para walang masira. Yan lang mga boss, sa mga baguhan na, advice ko lang, mas magaling magtanong muna at saka magpaalalay sa mas nakakaalam para hindi makasira ng iba. Yun lang mga boss, maraming salamat at update na lang kayo mga boss. Yun mga boss, ari yung motor ni sir na 98,000 na natakbo, ayan. Nirefresh natin, ari ang tunog mga boss.
Goods na boss, okay na.
Okay, boss.
Okay na. Ari ang nagastos ang pinalitan namin kay sir. Piston ring, guide, base gasket, valve seal, head gasket, SGP lining, mutol na langis, jettings, cam holder, tsaka labor. Ang inabot lang mga boss sa 98,000, ayan lang ang inabot.
Yes, ganun. Ganun kamura, guys.
7,600 lang mga boss, 45.
Yes.
Sa mga magtatanong kung bakit nagpalit ng cam holder, may full video tayo mga boss. Panoorin niyo lang, i-upload ko na lang. Yes sir, salamat. Madam.
Thank you, thank you.
Ayan, shout out. Ayan, shout out. Vlogger pala si madam. Maraming salamat po.